Alright, tapos sila. Ayan, mga kalapatids, pataos ulit tayo araw ng Lunes. Ayan, nasa location na si JR sa ating pagpupukulan. Ayan, gawing kanan. Pinataos natin ibon natin at para kung sakaling makaladkad, meron silang pangbaklas, makarating, hindi malate dito sa ating loop para makauwi agad, hindi cut off. Ayan, mga kalapatids, yan ang ating ibon. Medyo maulap ang panahon. Kaya, alright, mga kalapatids. Salamat, JR, sa iyong pagtaos ng ating ibon. Alright, abang-abang na. Yun na sila, hindi natin na-videohan. <laughs> Nagluluto kasi tayo. Ayos. Pero naano ko rito galing sa may kanan, ayan dyan. Paghahanda talaga natin yan eh. Ayos. Nakaisang taos na tayo sa kanan. Alright. Pag pumasok, tingnan natin kung ilan na sila. Pero palagay ko kompleto, pinasabay-sabay ko kasi ito eh. Ang oras nga pala ngayon ay 11:30. Bali, kalahating oras nilang nilipad. Alright. Ayan, isa na lang nakalabas. Okay, ilan na tayo? 2, 4, 6, 7, 8. Ayun, 8 na. Pati yung nasa bubong. Okay, kompleto. Unang taos natin.
The next morning.
Sino-sino ba yung mga nagpasabay? Okay, sige. Ingat, ingat.
Good morning, good morning po, mga boss. Naku, pasensya na po kayo at wala pong signal tayo dito sa mismong kinalalagyan natin dito po sa San Nicolas, Puyao River. Ayan po, Puyao River po yan. Ayan, ayan po yung view natin. Ayan. Ayan po yung guwang. Ayan, eto meron po tayong local dito sa, ano, sa San Nicolas. Hello, boss. Ay, Pangasinan, Pangasinan po, Puyao, ano, San Nicolas. Pangasinan, ayan, ayan. Ayan, ayan po. Sir, ano po pangalan niyo po? Mac na lang, Mac. Mac, may shoutout po ba kayo?
Shoutout sa Manila Boys.
Ayun, thank you po, boss. Ayan. Ito po yung ating mga kasamahan. Ayan. Time check po, 7:30, mga boss. Release po tayo. Ayan, hindi na po tayo magtatagal at kuwan, medyo nalilate na po tayo, 7:30. Oh, in 3, 2, 1. Release po tayo, mga boss. San Nicolas, Pangasinan, 7:30. Ayan, release. Ayan po, mga boss, recording po tayo, no? Recording. Wala po tayong signal dito, wala po tayong data. Ayan. Ayan po sila, mga boss. Ayun. Ayan po, ano? Sakto na, ayun, oh, karami, napakarami, oh. Airborne na po, mga boss. Ayun, napakarami. Uuwi po yan, mga boss, uuwi. Ayan, diretso po sila, no? Parang meron na po silang karsada dito talaga. Didiretso yan, didiretso yan. Ayan. <laughs> Parang naka-GPS. Ayan, Puyao River po, mga boss. Ayun po, ayun po yung guwang. Ito yung riverside tayo. Nasa riverside po tayo. Ayan po, ang ating Kuya Cheche, ang ating Boss Jan Jan. Ayan po, check po natin yung crates. Yung mga crates. Ayan, mga boss, empty na po yung unang crates, second, and yung third crates po. Ayan. Hanggang sa muli po, mga boss. Maraming maraming salamat.
Ayan na, nagdatingan na ibon natin.
Dalawa na tong lumilipad dito. Alright. Dalawa. Kaya lang, paalis na kami. Hindi ko na maaabang yung iba. Check na natin sila kung kompleto. Kakauwi lang natin. Anong oras na? Ala, kulang pa tayo ng dalawa. Yari. Yun, nagtago lang pala. <laughs> Yan, kompleto na tayo, mga kalapatids. Nagpakaba lang. 9:42. Yan, hindi pa sila nakakakain. Bali, tea tayo ngayon. Ayun, kaya kulay green yan. Ayun, oh. Yun, nagpakulo tayo. Alright. Maganda yung pagkataos natin na yun. At yan, medyo mahangin pa rin. Kanina napakaulap, pero ngayon, ayan, sumikat-sikat na yung araw. Kaya ayos. Alright, kompleto na tayo. Bukas na naman uli.